Matapos ang matagal na paghihintay, KimPau Movie, tapos na ang shooting. KimPau fans, todo suporta sa huling araw ng shooting. Nagpadala ng food truck na mala-K-drama ang dating. Hindi na nila kailangang magpaasa. Netizens, may diretsahang opinyon sa intrigang kinakaharap ng KimPau. Tara, kwentuhan muli tayo. Hello mga ka-trenders! Welcome back muli sa ating channel. Kung bago pa lamang kayo dito, huwag nang kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit na din ang bell notification para lagi kayong updated sa mga balitang trending at napapanahon. Hello mga ka-trenders! Malapit na ngang matapos ang araw pero alam niyo naman, walang pahinga ang tsikahan natin, lalo na pagdating sa paborito nating tambalan na KimPau. May mga bagong kaganapan na naman patungkol kina Kim Chiu at Paulo Avelino, kaya samahan niyo ko sa isa na namang mainit na kwentuhan. Unahin na natin ang huling araw ng shooting ng pelikulang My Love Will Make You Disappear. Sa wakas, natapos na rin ang mga eksena para sa pelikula. At syempre, hindi magpapahuli ang mga solid KimPau fans sa pagpapakita ng suporta. Isang food truck ang ipinadala nila sa set para sa buong cast at crew at naging usap-usapan nga ito online. Isa sa mga cast, si Nico Antonio, ang unang-unang nagbahagi ng picture ng food truck sa kanyang Instagram story. Sabi pa niya, sa Korea ko lang ito nakikita. Thank you. Aba, hindi lang pala mala-K-drama ang kwento ng pelikula, pati suporta ng fans, mala-K-drama din ang peg. At syempre, hindi nagpahuli si Kim Chiu sa pagpapasalamat. Sa kanyang ex-account, agad siyang nagpost ng mensahe para sa mga nagpadala ng food truck. Talagang ramdam na ramdam ni Kim ang pagmamahal ng fans at hindi na rin katakataka kung bakit todo effort rin ang effort nilang ipakita ang suporta sa kanya at kay Paulo Avelino. Kasama rin sa last day of shooting ang ABS-CBN journalist na si MJ Felipe. Pero mukhang gusto niyang bitinin ang mga fans dahil nagpaalala siya na wala munang pasabog o ayuda mula sa kanya ngayong araw. Siyempre, hindi ito nakapigil sa mga fans na mag-abang pa rin at mag-speculate kung anong klaseng updates ang maaaring lumabas sa mga susunod na araw.
Speaking of updates, isang nakakatuwang kwento naman ang ibinahagi ni Eric John Salute tungkol kay Paulo Avelino. Ayon sa kanya, malaki raw ang pagbabago ni Paulo pagdating nga sa promotion ng pelikula. Noon daw, si Paulo pa mismo ang umiiwas sa mga guesting para sa promotion. Pero ngayon, siya na raw mismo ang nagtatanong kung bakit wala silang guesting sa mga shows. Aba, ibang level na ito ha. Mukhang sobrang excited si Paulo sa proyektong ito. Kaya game na game siya sa lahat ng promotional activities. Bukod pa dyan, nagbahagi rin si Eric John Salute ng magandang balita patungkol sa pelikula. Dahil nga daw sa pagpapaliban ng showing date nito, nagkaroon pa ng pagkakataon ang production team na magdagdag pa ng mga magagandang eksena. Mas pinaganda rin daw ang visual effects at CGI ng pelikula, lalo na't may halong fantasy ang kwento nito. Pati si Ogie Diaz nadagdag sa excitement at sinabing mas pinaganda pa raw ang mga effects para talagang worth it ang paghihintay ng mga manonood. Kaya naman, mas lalo pang tumindi ang excitement ng mga fans na mapanood nga ito sa big screen sa March 26. At dahil tapos na nga ang shooting, ang susunod na dapat nating abangan ay ang mga promotions. Siguradong uulan na naman ng guestings, mall shows at iba pang promo events na tiyak ikakatuwa ng mga fans. Kung ganito kainit ang suporta ngayon pa lang, paano pa kaya sa mga susunod na linggo habang papalapit na ang showing date? Walang duda, magiging isang napakalaking event ito para sa lahat ng KimPau supporters. So mga ka-trenders, ready na ba kayong suportahan ng todo ang My Love Will Make You Disappear? Malapit na malapit na. Abang-abang lang tayo sa mga susunod pang pasabog at siguradong hindi tayo bibiguin ng KimPau sa pelikulang ito. Next topic naman tayo mga ka-trenders. Balikan natin ang isang usapin na tila hindi tinatantanan ng intriga ang tungkol sa umunoy secret girlfriend ni Paulo Avelino. Maraming haka-haka ang lumulutang online at hindi maiwasang madamay syempre ang pangalan ni Kim Chiu dahil sa mainit na tambalan nila ngayon at siya nga ang pinaniniwalaang girlfriend ng aktor. Habang nag-i-scroll ako sa X na dating ang Twitter, napansin ko ang isang post na pumukaw sa aking atensyon. Ang post na ito ay tila may diretsahang opinyon patungkol sa isyong ito. Ito nga ang sinabi ng ex-user. Sa mga paranoid na madaling maniwala sa fake news, hindi naman po baguhan ang dalawa. Na-refer nga po kay Kim Chiu at Paulo Avelino para magpaasa lang. Established na ang karir nila individually para sumakay pa sa promo ng pagla-love team.
Malinaw nga sa kanya no na sina Kim at Paulo ay hindi na kailangang sumandal sa kahit anong gimmick para lang sumikat. Napaka-stable na ng kanilang mga karera bilang mga individual na artista. Dagdag pa niya, looking back, hindi nila ugali magpaasa ever since. Isa nga itong valid point na nagpapakita kung paano nila pinapahalagahan ang transparency sa kanilang mga tagahanga. Pinansin din ng post sa mga nakaraan ni Kim na lahat ng kanyang naging ka-love team ay naging bahagi ng kanyang personal na buhay, tulad nga ng kanyang ex-longtime boyfriend na si Xian Lim. Samantala, si Paulo naman kilala sa pagiging prangka at hindi natatakot maglabas ng opinyon kahit pa makasakit ito sa overly delusional fans. Ayon pa sa post, bonus na lang ang movie nila ngayon para sa mga supporters ng previous projects nila. Kung iisipin nga naman ano, tila ito isang regalo na lang para sa mga matagal nang sumusuporta sa kanilang dalawa. Pero isang mahalagang paalala rin ang iniwan nga ng ex-user na ito. Kung ako sa inyo, hinga-hinga din from social media. Mag-focus kayo sa sariling buhay nyo. Napaka-refreshing makita nga ang ganitong klaseng pananaw. Simple, prangka, pero puno ng sentido komon. Marahil nga ay panahon na para mas mag-focus tayo sa mga positibong bagay sa halip na magbabad sa intriga. And that's it mga ka-trenders! Dito na po muna nagtatapos ang ating isa na namang trending video update. Salamat sa inyong pagsubaybay hanggang sa dulo ng video na ito. Pero bago kayo umalis, huwag niyo pong kalimutang mag-like, mag-comment, mag-subscribe at i-hit na rin ang bell notification para lagi kayong updated sa mga balitang trending at napapanahon. Kita-kits sa susunod na video. Paalam!